for today's video guys tingnan nyo guys ha guys tingnan nyo haakyatin natin guys ha haakyatin natin yung kapayas guys guys ay balik dun <laughs> eh tingnan nyo haakyatin natin yung kapayas guys tingnan nyo guys kukunin natin kakainin natin hinog na guys hinog na tingnan nyo guys ni oh. isong haakyatin nyo guys ha guys tingnan nyo guys haakyatin nyo guys subukan natin kung maakyat guys ha guys. Oh, super hino guys. super hino. Dalawa guys. Dalawa. Okay. Dalawa. super hino guys. <laughs> o. Oh, kaya na to guys. Kaya kaya niyong umakit ng kapayas. Okay. Kaya umakit niyo yung kapayas guys. Kaya ba nyo nang umakyat ng umakit ng kapayas ng isa lang kamay? Hmm. Okay. Dalawa to guys, dalawa. Dalawa. Hinog na hinog guys. Hmm. Isa lang kamay guys. Isa lang kamay. Hmm. Oh. Tingnan nyo guys. Sobrang hinog to guys. Tingnan nyo guys. Kakain, eh, mumukbangin natin to guys. Mumukbangin natin tong kapayas guys. <laughs> Dalawang kapayas to guys. Dalawang kapayas. Aakyat yan. <laughs> Ta tapos ko na umakyat guys ah. Kakainin natin to guys. Mumukbangin natin guys. <laughs> Mumukbangin natin. Tingnan niyo guys, isa muna guys. Tingnan niyo guys. Hmm? Hmm. Sobrang hinog guys. Sobrang hinog. Mm. Hmm. Hmm. natin yung mga liso guys. Liso lang. Tana tanana. ng tana na. Bantay na ibili ng kuwan. Mukbang uh. ka ni. Mmm. guys. Mmm. -hmm. Mm -hmm. Ah! Yan ang yabli yan ito eh. Sarap. Mmm. Mmm. -hmm. Mm, mm. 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 Ah. Ah. mm. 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 Dalawa to guys, dalawa. Pero isa bukas at isa guys, guys. Pang ulam ni ano, Steven ni, Princess guys. Pamahaw. Mabodog sawa ke. Sawa, ug mabu sa one. Mabudog na. Sawa, di okay, sawa. Bijuhi ni sawa, bijuhi ni sawa. Op. Mm. Hmm. Hmm, guys salamat sa pabunod guys ito guys ibigay ko to kay princess imukbang to ni princess ugly stephen ito to sa sa yung isa bukas man guys okay guys oh sobrang hino guys hmm hmm nga gaya pabukbang salamat sa pabunod guys